Ang pagkakatuklas ni Ka-T H ng isang malaking bato na may hugis ng kaliwang kamay ng tao sa kabundukan ay maaaring magbigay ng mahahalagang impormasyon tungkol sa mga tinagong kayamanan ng mga sundalong Hapon. Ang mga marka na ito na ginawa ng mga sundalong Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig ay karaniwang nagbibigay ng mga palatandaan tungkol sa lokasyon ng mga nakabaong kayamanan. Ang direksyon kung saan nakaturo ang mga daliri ng kamay na marka ay maaaring nagpapahiwatig ng direksyon kung saan matatagpuan ang mga nakabaong kayamanan. Sa kaso ni Ka-T H, ang lahat ng mga daliri ng kamay na marka ay nakaturo sa iisang direksyon. Ito ay maaaring nagpapahiwatig na ang mga nakabaong kayamanan ay matatagpuan sa direksyon na ito. Ngunit nang sinuri ito ni Ka-T H para maghanap ng nakaukit na marka sa mga bahagi nito ay sadyang wala talaga siyang nakita. Ito ay maaaring nagpapahiwatig na ang mga sundalong Hapon ay nag-iwan ng malinaw na kahulugan sa pamamagitan ng kamay na marka at hindi na kinakailangan ng karagdagang mga marka para ipaliwanag ito ng malinaw. Sa kabilang banda, maaari rin itong magbigay ng hamon sa paghahanap ng mga nakabaong kayamanan dahil sa kakulangan ng karagdagang mga palatandaan. Ngayon, nais malaman ni Ka-T H ang kahulugan ng kamay na marka bilang isang palatandaan ng mga sundalong Hapon para sa kanilang mga tinagong kayamanan. Ang kanyang interes sa pagkuha ng larawan ng kamay na marka ay nagpapahiwatig ng kanyang pagnanais na maunawaan ang mga nakatagong mensahe ng mga sundalong Hapon sa naturang bato na ito. Kamay na marka. Ang mga kamay na marka na ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka ay may iba't ibang kahulugan. Ang mga ito ay hindi lamang basta-bastang uri ng marka, kundi may mga nakatagong mensahe na siyang susi sa lokasyon ng mga nakabaong kayamanan. Ang isa sa mga karaniwang kahulugan ng kamay na marka ay ang pagtukoy sa isang partikular na bagay na nakabaon sa lugar. Halimbawa, ang isang kamay na marka ay nagpapahiwatig ng kahulugang gintong Buda. Ito ay maaaring magbigay sa atin ng ideya ng nakabaong kayamanan sa lugar ay may kinalaman sa isang gintong Buda.
Ngunit hindi naman ibig sabihin nito na tanging gintong Buddha lamang ang nakabaong kayamanan sa lugar. Sa halip, ipinapahiwatig lamang nito na ang gintong Buddha ang siyang pinakamahalagang bagay sa lahat ng mga kasama nitong nakabaong kayamanan. Ang mga daliri ng kamay na marka ay meron itong mahalagang papel. Ang mga ito ay maaaring magbigay ng mga palatandaan na may kinalaman sa distansya at direksyon. Kaya't mahalaga na pag-aralan natin ng mabuti ang pagkakaayos ng mga daliri ng kamay na marka. Ang mga ito ay maaaring nagtuturo ng isang partikular na direksyon o nagbibigay ng mga pahiwatig ng isang bilang na may kaugnayan sa distansya. Sa aking mga karanasan bilang isang treasure hunter, ang mga kamay na marka ay karaniwang nagpapahiwatig na malapit lamang sa lugar ang nakatagong deposito. Sa kadalasan, ang digging spot o lugar kung saan dapat maghukay ay malapit lamang ito sa kinalalagyan ng kamay na marka. Kapag nakakita tayo ng isang batong kamay na marka kung saan ang lahat ng mga daliri nito ay nakaturo sa iisang direksyon, ito ay nagpapahiwatig na kailangan nating sundin ang naturang direksyon na ito. At sa ating pagtahak sa naturang direksyon na ito ay ating mararating ang isang mahalagang lokasyon o bagay na kailangan nating suriin ng mabuti. Sa kadalasan, kung saan direktang nakaturo ang isang kamay na marka, doon na rin karaniwang nakatago o nakabaon ang mahalagang bagay. Ngunit, hindi ito palaging ganito ang sitwasyon. Maaring may iba pang mga palatandaan o marka na kailangan nating hanapin at suriin upang matukoy talaga ang eksaktong lokasyon ng nakabaong kayamanan. Ang mga kamay na marka ay hindi lamang simpleng uri ng marka. Ito ay may mga nakatagong malalim na kahulugan na maaaring magturo sa lokasyon ng mga nakabaong kayamanan. Kaya't mahalaga na pag-aralan natin ng mabuti ang mga ito at huwag basta-basta maghukay ng walang sapat na kaalaman. Ang mga kamay na marka ay maaaring magbigay rin ng mga palatandaan tungkol sa laki, uri at halaga ng nakabaong kayamanan. Kaya't mahalaga na suriin ng mabuti ang mga ito bago magsimula ng kahit anumang paghuhukay. Ang masasabi ko kay Ka-T H.
Ang mga kamay na marka na ginamit ng mga sundalong Hapon ay maaaring magturo sa direksyon kung saan matatagpuan ang mga nakabaong kayamanan. Sa kaso na ito, ang lahat ng mga daliri ng kamay na marka ay nakaturo sa iisang direksyon. Ito ay nagpapahiwatig na dapat mong sundin ang direksyong ito hanggang sa iyong marating ang isang partikular na lokasyon. Ang distansya mula sa kamay na marka hanggang sa lokasyon na ito ay maaaring nasa mga tatlumpu o apatnapung talampakan. Ang kamay na marka ay maaaring nakaturo rin ng direkta sa isang malaking bato o matandang puno. Sa ganitong sitwasyon, mataas ang posibilidad na ang deposito ay nakabaon sa ilalim ng naturang bagay. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.